Mga ka-YouTube, mga ka-Facebook, uh, ngayon makarinig naman tayo ng awit ni Kuya Gabriel. Bagamat napakahirap talaga yung sitwasyon ng gitara niya. Kung makikita nyo, ayan, itali na sa likod para lang uh, medyo maunat siya, ma-straight. Tapos, uh, ito na yung sitwasyon ng kanyang mga string. Ito na lang yung ginagamit niya na ano, panghigpit. Minsan dumudulas. Kaya kung meron po kayong mga extra gitara dyan, Uh, okay pa naman, na hindi nyo na ginagamit, baka pwedeng ibigay na lang natin kay Kuya Gabriel. So yung awit ni Kuya Gabriel ngayon ay Tupang Ligaw. Napakinggan natin yung kanyang awit.
Malapit na naman lumubog ang araw, dilim ng gabi, darating na naman. Sa paghilay-hilay, isip mo'y naglalakbay, nakatanaw sa kawalan. Lumipas na naman ang isang araw sa buhay. Takbo ng buhay mo, di mo na mamalayan. Sa bawat sandali, darating at papanaw ang buhay mo. Tila parang tula, kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw. Sa bawat sandali, darating at papanaw ang buhay mo. Tila parang tula, kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw.
Para kang isang tupang ligaw.
So, salamat Kuya Gabriel sa awit, sa napakagandang awit at mensahe ng awit na kung saan nga kung wala pa yung Panginoong Hesus sa buhay natin, tayo ay katulad lamang ng isang tupang ligaw sa mundong ito.
Sana po suportahan niyo po yung aming pagbablog at mag-like po kayo at sa lahat po ng mga ano po, viewers po. Salamat po.
So ayan, sa makapanood ng uh, video ito, paki-like and share nga para patuloy tayo makatulong kay Kuya Gabriel. Pa-subscribe na rin po sa aming YouTube channel. Pa-follow na rin po sa aming uh, Facebook page. Maraming salamat po. To God be the glory and God bless sa ating lahat.